Sa iba pa mga balita, sa pag-upo ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III, tiniyak nito sa Commission on Human Rights o CHR na pangangalagaan nito maging ang karapatang pantao ng mga kriminal. Ito'y kasunod ng kanyang polisiya na paramihan ng panghuhuli sa mga lumalabag sa batas. Tinutukan yan ni Val Gonzales.
Walang malalabag na karapatang pantao sa panghuhuli ng mga kriminal. Ito ang nililinaw sa Commission on Human Rights ni Philippine National Police Chief, Police General Nicolas Torre III, kasunod ng kanyang kautusan na paramihan na panghuhuli sa kalye ng mga lumalabag sa batas. Si General Torre ang panauhing pandangal sa Monday Flag Raising Ceremony sa tanggapan ng CHR ngayong umaga sa talumpati ng General sa harap ng mga opisyal at empleyado ng CHR. Ipinaliwanag nito ang isa sa focus o prioridad ng PNP sa ngayon na alisin at hulihin ang mga kriminal sa mga kalsada sa buong bansa.
Yun lang naman ang trabaho ng pulis. Yun ang primary na trabaho ng pulis, alisin ang kriminal sa kalsada at sa mga community. And the only way to do that is arrest them. Diba? Aalisin natin sila sa kalsada, alisin natin sa community sa pamamagitan ng aresto at pagdala sa kanila sa prosecution at hanggang transmittal sa courts hanggang sa sila ay marehab doon sa ating rehabilitation pillar nila.
Sa panig naman ng CHR, ayon kay Chairperson Richard Palpalatok, very welcome ito sa komisyon at suportado nila ang PNP na tanging otoridad na may tungkuling pangalagaan ang seguridad ng mamamayan.
Long sa amin naman po, ang importante sa amin ay as long as the duty is performed within the bounds of the law, at kung kailangan ho ng gumamit ng puwersa ng kapulisan, as pwede naman po yan as long as it is necessary and commensurate to the force being confronted with.
Una nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa PNP na gawing ligtas ang lahat ng komunidad at dapat ay maramdaman ng taong bayan ang isang ligtas na pamayanan. Para sa MBC TV Network News, ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.